Ah, pas maruma!
Hi guys, birthday ko man ni Papa. Another year.
Ni.
Gamay na lamang, di gamay na handa.
Ah, ito.
Si Papa.
Ni Ginoo ko kabasa na ni Papa nimo.
Sas.
Kamay kuan diya.
Dito na pa. As Papa, guptis Papa.
Ba na imong sungkot? Dapat kailisan ta ko di.
Na sakto na na.
Andiyan na mo, andiyan na.
Dira bangko, dira.
Dili ka mag magkudak manggod.
Ay, nga, ana, di man kilayan sa kudak.
Di ba kailangan niya pa? Apa? Diri ka pa.
Baksan ko na. Ano pa? Ha? Mag-video na.
Amo gani.
Daghan pa style di na madaya.
Ay, nga, man ba dyan? <laughs>
Guyang na.
Di na kuno guys madaya guys.
Yam, ay na yam.
Dali na pa.
Dali na Ram.
Di na madaya ini.
Kadali ra Ram.
Dali na ka mo!
Mga apo, come here na. Eh di na si Papa nimo daday. Here come the majesty.
O, gina.
The celebration.
Hmm. Ina.
Mm.
Sige na yan, pag-ampo na, bi. Ha, si ma'am.
Sa sa gawas na ka.
Ay na, di na tani, puy.
Mana sila nga
Gina.
Mama naman sila nga oh.
Humana sila magkuan
Gina.
Pwede ra ka magsangkaw day.
kamurakan nas.
Sige na, gina.
Ana, kisa may maka
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat taon sa grasya na niya karon sa amo atubangan. Tana Lord, makahatag pa ini. Bisin makahatag pa ini nan hamok na grasya sa amo dugang sa amo ng grasya og dugang na kinabuhi ni Papa. Adyaw kami pasagdi Lord. Bisan pa man di amo kakuyangon sa imo pero kabayo ko na love nimo kami gajud. Kay nalagpasan na gani namo ang tanan-tanan namo na nagihan. Kung diyan pa may mo abot galing mas kusgan pa kami dinha kay nalagpasan naman namo ang mas grabe kadako na problema. Tana Lord, giyahan nimo kami, ibanan nimo kami permente, iban sa amo igsuon na si Geraldine Swan Fritz. Lord, mangumuyo ako kanunay sa imo, mangadyo ako ng tabang. May lain makatabang ka dun sa amo, kung dili ikaw. Ikaw tanan, isalig namo tanan sa imo, Lord. Ang tanan-tanan, ikaw na magagiya ka namo, Lord. Ihangad na ka namo tanan sa imo, Lord, kung uno may galing imo mga plano, dawato namo, Lord. Sa ning tanan amo, gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Kina sa Ginoo. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Papa.
Happy birthday, Papa.
More birthday to come.
Pa.
Pag-blow na pa.
Blue na day, blue.
Eh.
Yay!
May
Slice na ang cake, may.
Ready pa.
May pakaon dyan cake, ma. Tanan pa kada.
Ah, tara.
Abi na, bibi. Abi, bibi, plato, kutsara.
Ah. May ang cake kami.
Dabisan gamay ra lamang gamay.
Oh, pakaon kamay pa.
Gamay ra.
Ah.
Ah, sa ginong diabetes.
Ah, tuo naman to.
Ang Ginoo na magpaigo.
Kaya na, di na pa isalig na nato sa Ginoo na.
Isalig ra sa Ginoo.
Ang tanan-tanan.
Ang tanan.
Ah, di na ta.
Wow! Lamo na di, pastila.
Kada ko sad ba?
Na, lisod sa. Basta dakuon, dako grasya.
Oh na, hala. Hala, tara, tara, tara.
Hala. Sige na.
Di na.
Di na, di na, hatag na.
Tanan, mga una.
Mga na ta.
Uy.
Si G C.
Aw.
Sino mo?
Sige na mo.
Itong bisita ni man eh.
Aday amo gamay rag
Ay, namin ka.
Dito ka dito.
grasya Lord oh, amo.
Okay. Si G C. Si Kuya. Kuya Jojo.
Ah, na magkangkaw na. Kongkong. Paghukad na, paghukad na.
Si Jacob.
Baka na siya pala salad ma, gamay.
Jacob.
Nakaaslom ra ba?
Dili ka di. Dili. Sige na dito. Dili na do. Dili na.
Ay, takalo ko siya ng salad ma.
Paghukad na kamo. Tagay, tagay sila ang Sara si Sara.
May kasara.
Kailangan kaya para ba?
Init naman iti.
Ya ba ka mag-adobo ma?
Bong, bong, bong. Ito ah.
Alangan, nagpasugo pa ko siya miyam, naglinya pa ko sa Prince.
Maskara. Kani sino pa ini? Ato maskara.
Aw, jo kanon ma, hoy kanon jo.
Wow, G C, kaon na dali Ash.
Sana may mga anda.
Kaon na.
Kumiga, para kang kumiga.
Ihatag na ko G C.
Amay
Ihatag ako. Pauna na.
Brato naman ko Ma'am Blue Merlin.
Akala pakana ka dali, malipon nila nabuang ako.
Lan dali lang kanon lan.
Three.
Amay mo kutsara.
Uy, ibutang diri ang luto.
Wala si Janina pa ba?
Sara,
Pwede ate ibutang diri ang luto.
Ay, deduction sa pasunod mo.
Pangita sila ng liar. Ato.
Ano
Hello, wa mo dadala.
Ato kan Jayla.
Ayaw na ko na.
Jayla.
Ayaw na ako na.
Na.
Dili.
Ay, siya puli sila ba?
Hanapon na ako ba?
Usak pa ni mga ataya.
Ay, din, birthday na ba ni Papa nimo din?
Usak pa ni mga ataya.
Taon, taon.
Ang mga yaot man naman.
Diga, diga, ding.
Nagkanta na daw pinakalas kami kasi man.
Diga, diga, ding.
Ikaw man sa kamikaze lo, local.
Diya kami sa taas, guys. Kay gabi ka paso sa ubos.
Way na nangita.
Oh, ang new colors ba dya?
Diga, diga, ding.
Sila may una.
Kaya pa ba?
Ah, tag-una sila.
Kaya pa ng power, guys.
Sila Ben Ben, New Colors. Tapos ang, ang pinakalas, kamikaze tapos Panskula.
Salamat, guys, sa panonood. Keep watching Mati Vlog, guys.
Sikat dalas.
Mas gana ra sa Clever. Papadisi wa Joy, ko papadisi.
Nayaot man. Kuya sila.
Ganang Clever kay Joy Ben and Ben, K Z Tandigan.